Hello mga ka-lakbay!
Ako si Sky Angeli G. Ballesteros at kasama ko si
Maria Kristin Deyparine at narito kami upang ipakita sa inyo ang
iba't ibang uri ng kagandahan na mayroon dito sa bayan ng Pila, Laguna!
Pila, Laguna! At ngayon, nandito kami sa itinaguriang lumang bahay
Na ngayon ay ginawang kapihan at pinangalan ng Cafe Gloria Agra.
Cafe Gloria Agra.
Dito tayo ngayon sa San Antonio de Padua National Shrine. Makikita po natin dito ang Pila's Ancient Bell kung saan nakalagay dito ang mga sinaunang kampana ng San Antonio de Padua. Halika at pasukin natin ang simbahan.
Hi mga kalakbay! Ako po si Allison Keith Samon, Jannah Mae T. Bernardino.
Nathaniel Ronquillo.
At nandito po kami ngayon sa lugar kung saan kilala ang itlog na maalat at iba pang produkto na mula sa itlog. Nandito po kami ngayon sa Bayan ng Victoria! Hindi lang sa produkto kilala ang bayan ng Victoria, kundi pati na rin sa talento at husay na ipinapamalas ng mga kabataan ng bayan ng Victoria.
At narito po tayo kung saan matatagpuan ang mga magagandang pasyalan sa Victoria.
At dito rin po matatagpuan ang monumento ni Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, o mas kilala bilang Dr. Jose Rizal, ang tinagurian na pambansang bayani ng Pilipinas. Ito ay ginawa noong Pebrero 2022. At nandito kami ngayon sa La Resurrection Parish Church ng Victoria. Tara, samahan niyo kami!
Diba, itong nakikita nyo sa aking likod ay isang lumang simbahan na itinayo noong 1578 hanggang 1978 sa panahon ng Kastila.
Pasyalan ba hanap nyo? Dito na kayo sa Parola ng Victoria!
Hello mga kalakbay! Ako si Angelica.
At ako si Armin.
At ako si Molina.
Na kung saan na matatagpuan
ang mga kilalang produkto,
ang mga magagandang pasyalan,
at iba pa na matatagpuan sa bayan ng Calauan, Laguna.
Ang simbahan ng San Isidro Labrador na matatagpuan sa CALauan ay itinayo noong taong 1860. Ang patron ng CALauan na si Isidore the Laborer, ang patron ng magsasaka.
Nandito tayo ngayon kung saan kilala ang pinya sa bayan ng CALauan.
Hello mga kalakbay! Ako si Angelica Soria at nandito ako para sabihin ang aking naging refleksyon sa aming paglalakbay mula sa Pila, Victoria at CALauan. Simulan ko sa Pila, which is na-enjoy namin ang paglalakbay at pag-video patungkol sa history, sa pagkain at sa kanilang produkto ng Pila. Sumunod naman sa Victoria na kung saan napuntahan namin ang bayan ng Victoria at na tingnan namin ang magaganda at mga masarap na pagkain gayon din sa Victoria. At ang huli, ang aking lugar na kung saan kami nakatira ay ang CALauan, na kung saan ang kilalang produkto sa CALauan ay pinya na pinagmamalaki ng taga-Calauan at ang mga kilalang farm o mga produkto na mayroon ng CALauan, at isa dun ang dairy farm na gumagawa ng gatas at ng keso. At ganyan din pinagdidiriwang ang piyesta ng CALauan tuwing May, na kung saan na Pinya Festival ng CALauan. At ayun lamang po, at sana marami po kayong natutunan sa aming video na kung saan ay naibahagi namin ang aming kaalaman patungkol sa mga lugar na punta namin na Pila, CALauan at Victoria. Muli ako po si Angelica Soria at maraming salamat. Bye!
Ang aking sariling pahayag tungkol sa bayan ng Pila ay maganda at masaya. Kasi bukod sa plaza ng Pila, madaming lugar na pwedeng puntahan o galaan. Meron rin itong simbahan na malawak at mga sinaunang bahay na naging sanhi kaya tinawag ang Pila na bayang pinagpala. Noong panahon ng mga digmaan, ang Pila Laguna lang ang hindi nasirang bayan noon at nakatayo pa rin ang lumang simbahan at mga lumang bahay. Kaya bukod sa maganda, marami rin pwedeng makita sa bayan ng Pila.
Sa paglalakbay ko sa loob ng bayan ng Pila, ako ay labis na natuwa sapagkat napakadaming magagandang historical places ang makikita doon, lalo na sa may plaza nila. Kagaya na lamang ng aming finiture na Cafe Gloria or kilala bilang White House sa loob ng bayan ng Pila, sapagkat napakaganda talaga nito. Makikita mo din na pinaserve talaga ng mga tao ang lumang bahay sa loob ng Pila. At take note, alam nyo ba na kaya siya tinawag na Pila dahil dati ang tawag sa kanya ay Bayang Pinagpala, in short, Pila. Dahil noong World War II daw ay hindi siya napasok ng mga Hapon.
Ako si Jannah Mae T. Bernardino at aking ibabahagi ang aking naging refleksyon o aking mga natuklasan patungkol sa aming naging lakbay. Sa aming paglalakbay, doon namin mas nadiskubre kung gaano kaganda ang mga lugar na mayroon sa Pilipinas. Katulad na dito ang Pila, Victoria, CALauan na bahagi ng Laguna. Sa aming paglalakbay, mas nadiskubre namin na napakaganda nito at may mga bagay at lugar na hindi gaanong alam ng lahat na mas malalaman ito kung magkakaroon ng aksyon upang malaman kung gaano ito kahalaga o kaimportante sa bawat isa. Katulad na nito ang lumang simbahan na matatagpuan sa Barangay Pagalangan, Victoria, Laguna na itinayo noong 1500 na panahon ng Kastila na hanggang ngayon nakatayo pa rin. Yun lamang po at maraming salamat.
Paglalakbay, ang una naming destinasyon ay Pila. Sa Pila, makikita mo ang mga gandang gusali at malaman mo ang anong mga kaugalian doon. Sa Victoria naman ang aming pangalawang destinasyon. Makikita mo ang mga malalawak na lupain at magandang tanawin, na gaya na lamang ng palayan at malalaking bundok. Sa pangatlo naman ay ang CALauan, ang aking kinagisnan na bayan. Sa CALauan ay tinikman din namin ang kilalang produkto, ayun ang pinya. Masarap na pinya, syempre. Syempre natikman din nila yon. So, ayun, pinuntahan din namin sa CALauan.
Ang mga kilalang lugar. Habang naglalakbay, puno kami ng tawanan at ini-enjoy namin bawat pumuntang lugar kasi bago naman sa kanila. Yun lang, sobrang nag-enjoy kami.
Ang aking reflection sa ginawa naming paglalakbay ay na-realize ko na hindi lamang pala yung mga lugar na alam ko ang makikita rito sa Victoria, ngunit marami pang iba. Hindi lang kilala ng lahat, pero alam ng mga tao na naroon. Katulad na lamang ng simbahan sa Pagalangan na hindi na masyadong kita o hindi ko rin kilala. Pero nung napuntahan ko ay masasabi ko na totoo pala ito. Matagal na siyang nakatayo pero makikita mo pa rin yung nakaukit kung kailan ito ginawa at kung paano nakatayo ang simbahan. At doon na rin sa parola na hindi ko din alam na mayroon pala noon dahil hindi rin naman ako palagala. Ngunit dahil dito sa pinaginawa naming paglalakbay ay marami akong mga nadiskubring bagong lugar na maaari ko ring puntahan ulit at maaari nyo ring puntahan kung nais nyong magliwaliw kasama ang mga kaibigan o gusto nyo lang mapag-isa dahil hindi gaanong matao at presko ang lugar. At kung nais na magliwaliw sa maraming kainan ay maaaring sa bayan na lamang dahil mayroon ding makikita roong mga food stalls. Ayun, ang reflection ko ay mag-enjoy lang sa paglalakbay at huwag isipin na kung ano yung mga nakikita ay ayun lang yung mga nakatayo at ayun lang yung mga bagay na nag-e-exist dahil hindi mo lang alam, marami ka pa palang hindi alam sa lugar na pinanggalingan mo.
Hello everyone, ako nga pala si Joshua Fruelda. Ngayong araw ay sasabihin ko sa inyo ang aking natuklasan sa paglalakbay sa bayan ng Pila. Ang Pila ay mayroong simbahan na tinatawag nila itong Liceo de Pila.
Ako nga pala si Jonelle Molina. Sa aming lakbay sanaysay, natutunan ko ang halaga ng pagmumulat sa iba't ibang kultura at tradisyon. Nakita ko ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na tao at pag-unawa sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang ganitong karanasan ay nagbukas sa akin ng mas malalim na pang-unawa sa kahalagahan ng pagkakaiba-iba at pagkakakilanlan ng bawat komunidad.